Hello mga loves! So ayan, kamusta po tayong lahat? Hi po sa ating mga piggies dyan. Nagwi-wet feeding na yan sila for today. Kaya, oh, tingnan nyo. Wet feeding na ang gamit natin sa ating mga alaga. Ganun sila ka happy. Binasa na natin yung kanilang pagkain for today, for this morning, kasi mga 2 days tayong sinasanay na lagyan ng pakunti-kunting tubig yung kanilang pagkain. So for today, sinubukan na nating basain. At saka, sa awa ng Panginoon, nasanay na din sila. Doon muna tayo. Lagay muna natin to kasi nga kailangan natin maglinis. Ayan, maputik yung daanan ko dito kasi nga laging maulan. Eh, naku po, yan. Hindi ka na siyang matuwad. <laughs> Okay, at dyan kayo muna manunood sa ating mga piggies habang kumakain. Kasi maglilinis tayo ng kulungan nila. Lilinisan natin kasi nga masyado nang marumi. So, ang palinis ko ay pagbigay ko ng pagkain, naglilinis ako sa kanila. So, doon na side, inuuna kong lilinisan. Kasi hindi mo yan pwedeng linisan lahat. Nagwawala sila. At saka, guguluhin ka nila samantalang naglilinis. So, kaya dapat bigyan muna natin ng pakain bago natin linisin dito na side na may mga dumi nila. So, tingnan natin kung mauubos ba nila yung pagkain nila na naka-wet feeding. Pero asahan natin pag tayo nagwi-wet feeding na yung dumi nila ay talagang wet din. <laughs> Ano din, yung maninibago, pero hindi naman ano, huwag nyo lang basain ng basain, yung tamang-tama lang na yung tubig ay maano sa pagkain nila, sa feeds nila. Huwag natin damihan masyado yung tubig kasi nga nag-iiba din yung ano, yung parang na-apekto yung pagkain tiyan nila niyan. Kasi nga, babasa yung dumi nila pag ganun. Hindi mo maiiwasan na pag nagwi-wet feeding ka ay yung dumi nila ay ano din, yung ano din tawag dito, basa, pero hindi naman gaano, yung syempre hindi matigas din yung dumi nila. Pero wag naman yung masobra at saka malakas pa rin naman sila kumain. Hindi mo yan maiiwasan na pag nag-change ka ng ano nila, ganun talaga. Kaya asahan na natin yan. Pero ang ano doon is kumakain pa din. Okay lang din naman yung pagkain nila, wala namang nagbago. Malakas pa rin sila kumain, same as the wet feeding tayo or nagda-dry feeding tayo. Sa wet feeding is napapadami natin yung feeds nila. Kumbaga sa dry feeding ay kunti lang, tapos umiinom yan sila palagi ng tubig at saka syempre yung feeds saka na lang ano doon sa tiyan nila. Pag nabasa na ng tubig, hindi yan agad na tubo. Pero once pa wet feeding natin, yung feeds nila ay natubo na bago natin ibigay sa kanila. So tingnan natin kung malakas pa rin sila uminom ng tubig. Pero feel ko ay sana lang walang magbago, malakas pa rin uminom ng tubig. Oops! Sorry. Ayan. Tayo'y nahihirapan. Baka malaglag dun sa dumi yung cellphone natin. Na paano na?
Ganito kahirap pag wala kayong holder, walang taga-video, sariling sikap. <laughs> Para lang makapag-upload. Lagay-lagay lang sa tabi-tabi yung phone. Para-paraan na lang. Ganon. Nga pala, wala silang paligo kasi nga pag-ulan. Malamig, kaya hindi ko sila pinapaliguan. So, ganun pa rin. <clears throat> Excuse me. Naubos pa rin nila yung pagkain nila. Kahit na i-wet feeding natin ay ayos pa rin silang kumain. So, for today's nga pala, hindi ako gumamit ng hose. Hindi ko anuhan ng tubig. Kasi nga, kailangan natin i-dispose yung tubig na naipon natin dito para hindi siya aamoy. Para yung panibagong tubig na naman yung ilalagay natin sa lagayan. Kasi pag, syempre, natagalan na stock yung tubig, mangangamoy yan, diba? Dapat i-dispose natin. Papalitan natin, kaya pag paanuhan ko, pag tawag dito, pag gagamitan ko ng hose, syempre, yung tubig na na-stock ko dito sa drum ay hindi siya magagamit. Mababawasan man, pero hindi mauubos. So, dapat ubusin muna natin, tapos natin palitan ng panibago. Mamayang tanghali, baka wag naman sanang yung mawala ng Wala ng agas. Kaya sa ano to, mapapalitan natin ng panibago. O di kaya, ngayon pagkatapos ko nito, pagkatapos ko itong lilinisin yung ating mga alaga, ay lagyan ko ulit ng panibagong tubig para pag busy mamaya, pag may gumagamit doon sa itaas, hindi tayo makagamit sa tanghali. So, dapat may laman na yung drum natin dito. Ayan, yung ating mga alaga. So, naubos naman nila yung kanilang feeds, ang kanilang pakain. So, kumakain lang din sila ng wet feeding at malakas pa rin sila kumain kahit na wet feeding yung ginagamit natin. <clears throat> At saka yung inom nila ng tubig, yun na nga, may kaibahan. Kasi nga pag hindi natin sila ginamitan ng wet feeding ay maya-maya sila inom ng tubig para silang nabubulunan baga. So ngayon, wet feeding yung ginamit natin kaya <clears throat> madalang ang pag-inom nila ng tubig. Hindi na sila natakbo-takbo agad sa drinker nila at naghahanap ng tubig. So yun yung kaibahan ng paggamit natin ng wet feeding at saka dry feeding. Pag dry feeding, maya-maya iinom every 5 minutes or di kaya malakas sila uminom ng tubig. Pero pag wet feeding, ayan, madalang sila umiinom ng tubig. Hindi masyado.
So, thank you for watching mga guys. Thank you for watching mga love. Salamat sa suporta nyo. Salamat sa panunood. Please like and share, subscribe to my YouTube channel para makikita nyo at masasubaybayan nyo yung paglaki ng ating mga alaga at kung paano natin sila inaalagaan at makikita nyo kung anong mga idea ang ginagamit natin sa pag-aalaga ng ating mga biik o alagang baboy. At saka, 1 month na to sila nung walay, mula nung walay kahapon. Thank you for watching!